Ito po, oh, ang ating pang welding, oh. Wow! Okay, okay po. Hindi na natin kailangan sample. Kasi, ayan, oh. Auto darkener naman po ito. Kusa po siyang lumiliwanag pag nagwe-welding tayo. Ay, kusang dumidilim pag nagwe-welding tayo. So, ayan mga kadiskarte, sana po mapagpalang araw sa atin lahat. Another day naman sa ating panibagong vlog. So, ngayong araw po is hindi po tayo nakapaniksay, di gawa ng napakahangin po. At di na ako tumuloy, di na ako umalis. So, ang gagawin naman natin ngayon, dahil nga po mahilig ako mag-welding. So, kuha po tayo ngayon ng DIY helmet ng ating pang-welding. Kasi ito po, ito yung pang-welding ko. Yan. Yan. Ito po yung ginagamit kong pang-welding. Auto darkener. Kaya lang po, nung hindi po ako gumamit ng, hindi po ako naglagay sa mukha ng mask or nung tela, nasunog po yung mukha ko dito. Sunog na sunog, tsaka yan. <laughs> Ganyan. Lahat. Nangitim po yan. So, bale, isang araw ko, dalawang araw ko rin pong iniinda, napakahapdi. <laughs> Nasunog po yung mukha ko. Kahit po malayo yung mukha ko dun sa wini-welding ko, nasunog po. So, first time ko po kasi nag-welding, so nagpa-practice pa lang ako. Kaya, pero medyo marunong na po ako, natuto na po ako dahil ito po, ginawa ko na, ayan. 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 Ginawa ko po yan, welding ko. Oh. Ayan. Pero hindi pa po magandang masyado, makinis. Ayan. Na, ginawa ko na po hanggang dyan, lahat. Tsaka yan yung gate, pinaka-gate ko po. Ayan. Welding ko na. Pero hindi pa po masyado siyang maganda. Yung baga, masasabing pwede na rin po kaysa wala. <laughs> Pero pagdating sa quality, hindi pa po tayo hindi pa papasok. Pang ano pa lang, hindi pa pwede pang international. <laughs> Pang local pa lang po. <laughs> Dahil hindi po tayo ganun kapulidong umano. Pero at least natututo na po ako. Hindi kamukha nung una po na hindi ko mapadikit. <laughs> Dahil nga po nasasanay na tayo mag-welding. Ayan, at napapadikit na natin sa bakal at nakukuha natin yung timpla.
So ngayong araw po is gagawa po tayo ng DIY helmet. So ikakabit natin to sa dulo kasi parang dito masunog tayo ating mukha. So mayroon po dito akong lumang face shield. Ayan. Ito ang aking lumang face shield. Yeah. So galing to sa kapatid ko na nagtatrabaho sa Ace. Ayan, at hindi naman ginagamit. So ang gagawin na lang natin dito is gagawin natin siyang helmet na pang welding. So ikakabit natin tong dito sa ano, para hindi na tayo nag-aalis ng ano, kasi maganda po siya. Hindi na kailangan ng ito po. Oh, ganda po. Oh. Napakaganda. Iwas tayo sa ano ng welding. Hindi tayo masusunog. Ayan oh. Pwede po siyang di angat. Ayan. Kaya magagamit natin to. Ayan. So ikakabit lang natin itong ganyan oh. Ayan, kakabit lang natin na ganyan. Ayan. So yan, gagamitin natin to na gagawa natin paraan para hindi masayang. So sayang naman po kasi kung hindi naman natin siyang magagamit. Kaysa bibili po tayo ng welding helmet. Napakamahal po ng welding helmet. At nasa 500 din po yung pag magandang klase is mahigit pa po. So ito, libre na lang. Gagawa lang natin ng paraan. So ang gagawin ko, lalagyan ko ng design dito sa harapan para matago yung ating mukha. Hindi po siya agad makuha ng sinag ng liwanag po ng ano, ng init ng welding na rod natin. So pipinturahan natin siya. Lalagyan natin ng design. So ayan, tara mga kadiskarte, panoorin nyo po at para may bagong diskarte naman tayo magagawa ngayong araw na to. So tara po. So ayan, mayroon na po tayo ditong black na, ayan, black na pintura. Pipintura natin siya ng black ito para maganda tingnan.
Pasan mo ako dito.
Yan. So, ayan mga kadiskarte, napintura na natin. Black na black na siya. Yan. Patutuyin lang natin, may gagawin tayo dyan. So, ayan mga kadiskarte, at nayari natin. Ayan.
Ito yun po ah.
So, ayan. Ang gagawin naman natin ngayon ay
Papa, ito yun ah.
lalagyan natin ng design. So, lalagyan ko po ng design. Ang naisip ko pong design is yung kamukha ng sa mask ni Spider-Man. Yung sapot po sa mukha. E dito, lalagyan natin ito ng sapot. Yung po naisip ko. Lalagyan natin mga kadiskarte. Yan. Susulatan na natin ang design natin. Ikakat lang naman natin to eh. Yan mga kadiskarte oh. Spider-Man. Yan naisip natin. So ikakat po natin to. Para yan ang lilitaw na design po natin. Pipintura natin ng puti yung pinakano niya. Gamit ang ating cutter. Yan, ikakat na po natin. Para tayo ay makayari agad.
Baka yung timbangan nila, ano, mali.
Yan mga kadiskarte at nagawa natin yan. Yan, so pinturahan naman natin ng puti ito. Yan, para magka-design siya. So ito mga kadiskarte, tatanggalin natin para makita natin yung resulta kung okay ba yung ating ginawa. Kaso ang problema po, natanggal yung pintura din niya, oh. Dito sa ano. Pero gagawa lang natin ng paraan yan, yung matatanggal. At dito pininturahan ko na rin po ditong itim para hindi na po siya ano, bumakat.
Yan mga kadiskarte. Yan, nagawa na po natin ha. Tayo na si Spider-Man. Oh. Oh. Okay. So, gagawin naman natin is, so lalagyan na lang natin siya rito ng ito yung kanyang ano, salamin. Yan. Iuukit po natin dito. So, ayan mga diskarte. At i-play na po natin siya para gumanda yan. Hindi nakapatong ah. Andiyan sa kwarto na yan ah. Yan mga kadiskarte. Okay na. So mamaya po ay iskakat na po natin ito sa itaas para mailagay na natin ito pinaka-shade niya. So ito mga kadiskarte, at kukuhanin natin itong pinaka ano niya. Dito po ilalagay natin para maukit natin yung kanyang ano.
Ano sabi ko? Jay, tingnan mo, ano sabi ko?
So ayan, kukutin na po natin. Umakat na tuloy. Alisin naman natin to eh. So, ikakat na po natin yan. So ayan, ikakat na po natin. Okay mga kadiskarte. Yan, nagawa na natin. So mga kadiskarte, subukan na natin ilagay. Pero tatanggalin natin itong tali na to. Ayan, ilagay na natin. Ayan o. Kitang kita. Ayan na, ayos na ayos. Didikit na lang po natin. So ayan mga kadiskarte, didikit na natin siya. Ayan o. At gagamit na lang tayo nito. Hindi na po matatanggal yan. Ito lang gagamitin natin. Dito natin lalagyan. So tutuwirin lang natin ng konti ito para dito natin lalagay.
Nagawa natin, ha. So ito sa ilalim, lalagyan na lang natin ng stick glue para hindi po pumasok yung init. Hindi natin stick glue. Yan, oh. Kitang-kita po natin. Ayan, ganda. Oh. Mayroon po higpitan sa likod, pwede higpitan natin. Pwede rin higpitan natin dito para, ayan, oh. Yan, perfect po. So, maganda po pagkagawa natin, ayan, oh. So, ito pong uka na to sa ilalim, lalagyan lang natin stick glue yan para hindi po makapasok yung ano. Ay, ito pala, maluwag po palang kaunti ito sa taas. Higpitan lang natin to. Mga kadiskarte, konti lang po yung ano. Yan. Okay, mayroon na po tayong magagamit ng pang-welding. Hindi na po tayo maiinitan. Yan, at hindi na po masusunog yung ating mukha. <laughs> So, ayos, mga kadiskarte. Perfect na ang ating pagkakagawa. Pwede pa natin siya tanggalin kung ayaw natin dito. Ito lang yung lock natin, oh, sa taas, oh. Kabila. Ayan, oh. Pwede natin siyang tanggalin kung gusto natin. Ayan, oh. Yun, mga kadiskarte, nakagawa na naman tayo ng magandang ngayong araw na to, nakagawa naman tayo ng DIY natin na ang welding. Gamit lang po ang ating lumang face shield, no, lumang face shield ng aking kapatid na hiningi ko. Ay, binigay pala sa akin nung uso pa yung face shield sa bawat pupuntahan. So ito, ayan, oh. Kamukhang kamukha lang din po ng ano, ng helmet, hindi na, helmet na welding, helmet welding. Ito, hindi na natin kailangan bumili. Ayan, oh. Meron po tayo ng helmet na pang welding, oh. Ayan, ganda, oh. Ito po, oh, ang ating pang welding, oh.
Wow! Okay, okay po. Hindi na natin kailangan sample. Kasi, ayan o. Auto darkener naman po ito. Kusa po siyang lumiliwanag pag nagwe-welding tayo. Ay, kusang dumidilim pag nagwe-welding tayo. Kaya, ayan o. Kitang-kita po natin. Okay. Perfect. So, ayan mga kadiskarte. Okay, nakatapos na po tayo ng ating gawain at ayan, at wala tayong ibang ginawa dahil napakahangin. Yan, gumawa lang tayo ng DIY welding helmet. Ayan. So, gawa lang po ito sa face shield. Ayan, face shield, pero naging pang ano natin siya. Magandang pang welding na. Hindi na tayo masusunugan ng mukha. <laughs> Yan. So yan, at magpapaalam na tayo mga kadiskarte. Thank you very much po sa lahat ng viewers at subscriber ko na wala pong sawang sumusuporta. Thank you, thank you po sa inyo lahat. God bless po sa inyo lahat mga kadiskarte uli. At see you next vlog uli natin mga kadiskarte. Bye bye po.